Gandang morning naman mga amigo. Umagang kay ganda naman sa inyo. Ayan, Masbate Ticao Burias, gandang morning. Aga pa, laag na dayon. <laughs> Ayan. So mga amigo, papunta tayo ngayon sa Barangay Dumurog, ano? At syempre, baybayin natin yung kalsada hanggang sa makarating tayo sa bayan ng Placer. Lahat ng madadaanan natin, iba-vlog natin yan mga amigo. At syempre, dito na tayo nagsimula sa bayan ng Cataingan. Ayan, no? Yan, umagang kay ganda na naman mga amigo. So, panibagong taon, panibagong vlog na naman tayo. At syempre, panibagong gala na naman. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dudski dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At syempre, habang nagta-travel tayo papunta sa Barangay Dumurog, shoutout, shoutout muna. Shoutout kay Kaying Garcia, mega shoutout kay Mandaraga Adrian TV, mega shoutout Romeo Dilomen, mega shoutout Jason Mundido, mega shoutout at kay Yena Tigihanon, pasupport mga amigo. Dennis De La Peña Dumagan, mega shoutout Nestor Dumagan Jr., mega shoutout kay Tibor De La Peña, mega shoutout. At kay Tisoy, mega shoutout kay Christian De La Peña Jacinto, mega shoutout at kay Daboy De La Peña, mega mega shoutout. At syempre shoutout din kay Alan Masbate Vlog, mega shoutout at kay Grace Cervantes. Yan, shoutout, shoutout. So ma'am, yung ano natin, yung travel natin, Ma'am Grace, dito muna. Papunta ako ngayon sa bayan ng Placer. Lahat ng barangay na madadaanan natin, iba-vlog natin, ano. So, yung request nyo na bayan naman ng Milagros. So, ano, if may time, ma'am, papasyalan natin yan. At syempre, iikutin natin yan. At syempre, meron din nag-request sa atin na yung bayan ng Dimasalang. Ayan, nakalimutan ko kung sino ka, idol. Ayan, paki-comment ka naman dyan ulit para makita kita, no? Ayan, so, bayan ng Dimasalang at bayan ng Milagros. Yan, papasyalan natin yan mga amigo. At nga pala, shoutout muna natin yung ating mga gwapo nating kaibigan. Ayan, mega shoutout kay Ninjas Moto, kay Angelo Labastida, Miguel Grotas, at kay Roel Disus Vlog. At syempre, sa mga kababayan nating Masbate nyo dyan. Ayan, mega mega shoutout na lang sa inyo. At kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, may shoutout ko kayo mga amigo. Ayan, no. At syempre, malapit na tayo sa Barangay Dumurog. Kung taga Dumurog ka, ito na yung barangay mo. At mega shoutout na lang mga amigo. Yan, shoutout, shoutout pag may time. <laughs> At kung mapapansin nyo mga amigo, medyo malapad na yung kalsada dito. Yes, kasi nagkaroon ng widening dito mga amigo. Maganda yung kalsada, no, pag malapad para hindi na magsiksikan. At syempre, dito sa part sa bayan ng Cataingan mga amigo, madalang lang din yung mga sasakyan yung makikita mo dito kasi hindi katulad to ng Masbate City na talagang dagsa yung sasakyan. So dito, madalang lang.
Maganda mag-rides. Presko yung hangin at siyempre malanit an init sa panit. <laughs> Ayan, oh. So, adi na kita sa kurbada. Yan. Tingin-tingin na lang. Kung makita mo bahay mo, comment mo na lang dyan. Wala naman aangkin yan kasi bahay mo naman yan, mga amigo. <laughs> Okay, diretso tayo. Ito na yung Barangay Domorog, mga amigo, no? Yan, tingin-tingin lang. Tingin-tingin kung may makita, edi iuwi natin. <laughs> Yan. So, araw-araw, oras-oras, may upload tayo, mga amigo. Kaya kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala ni Dudski, mag-follow at mag-subscribe, mga amigo. Yan, para lagi-lagi tayo magkakasama, no? Ayan, so pagdating dito sa unahan, dito na yung barangay, ano, barangay hall at basketball court nila. Ayan, ito na, mga amigo. Tingnan natin kung ano yung pagbabago. Ayan, oh. Kita nyo naman. Ito yung basketball court nila, mga amigo. Ayan, oh. Wow. Kita. So, napansin natin, walang bubong yung basketball court nila. At sana maganda kung mabubungan, ano, para naman yung mga naglalaro, eh, hindi naman mainitan, ano. At ito yung elementary school nila. Yan. Maganda kasi maglaro ng basketball pag merong bubong, pero pag wala, agoy, rode. Makapoy na gani. Malanit pa an init sa panit. Agoy, wara na <laughs> gayod. Kapoy gad, grabe. Tag dyan, mga amigo, may papasok dyan. So, hindi na tayo papasok dyan kasi dito lang tayo sa highway. Dito lang tayo magmuni-muni, dito lang tayo gumala, at syempre, dito lang din tayo magtingin-tingin. Yes, patingin-tingin. <laughs> Ay, ito pala yung simbahan nila dito, no? Yan. So, shoutout na lang sa mga taga Barangay Domorog. Continue tayo, mga amigo. Ayan, no? So, pagdating dito, madalang na yung bahay. Kabukiran na yung makikita mo dito, mga amigo. Yan, sana all. Merong malalapad na bukid, ano? Yan. So, paano, mga amigo? Hanggang dito na lang yung ating video kasi medyo mahaba na yung ating kwento.
So, mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dudski Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye, mga amigo!